Magandang hapon sa mga ka-J M S dyan. Magandang hapon sa lahat. Uh, mga ka-J M S, ito tayo, mag-ano tayo, magluluto tayo ng Japanese cake. Andito kami ngayon sa ano, mga ka-J M S, sa, sa Barangay Inocencio. Lipat-lipat kami ng pwesto kasi wala pang pasok ngayon. Uh, shoutout ko dyan si Boss Edison Butite. Big love shoutout, boss. Saka sa mga team Butite, sa T B B Angels, big love shoutout. Ate Rejo. Shoutout ko rin si Ma'am Jo Fernandez, big love shoutout. Saka si Ate Tabing ng Davao, big love shoutout. Boss Arnel T V, big love shoutout. Sino pa ba? Ma'am Carol Ruiz, big love shoutout. Si Ma'am Tucker, big love shoutout Ma'am Tucker. Saka si Jennifer's Vlog, big love shoutout Jennifer's Vlog. Uh, Tol G P Pinto, big love shoutout. At sa lahat ng mga team Butite, big love shoutout sa lahat. Hindi ko na isa-isahin kayo guys lahat. At saka si Ate Vilma Bailon, big love shoutout Ate Vilma. May shout, shoutout kay Boss Rap Jill, big love shoutout Boss Rap Jill. Shoutout sa lahat. Hindi ko na kaisa-isahin guys. Uh, dito, dito na tayo guys. Proceed na tayo sa pagluluto ko ng Japanese cake. Mga boss oh.
Ang buhay kong minsan ay walang direksyon,
Ate Rejo, shout out Ate Rejo.
tila kay lupit-lupit nitong panahon.
Oh, parang uulan to guys ah. Kaya tayo dyan.
Huwag kang mawawalan ng pag-asa,
So, sana wag lang wag umulan.
kailanman ay di nag-iisa.
Kawawa ang mga vendors. Umulan, basa kami dito guys.
Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon kaibigan.
Bagyo na. Oh, babagyo na nga boss eh. Kaya tayo nito. Buti wala ka tinda. Buti wala ka tinda.
Ituloy mo ang laban, bangon kaibigan.
Wala si At Abdul.
Kahit ang landas ay magulo, masikip,
Lalo na tayo, tayo na
pagsisikap mo ay kakamtin ang nais.
Eh at least tayo may bubong tayo. Si ate mo walang bubong doon.
Kung mahirap daw ay may ginhawa.
Yari tayo nito pong.
Uwi ba tayo?
Marites daw, ulan na daw.
Kailangan lamang ay sipag at tiyaga.
Uuwi ba tayo, Toy?
Oo, uy, sugal tayo.
Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo,
Sukat tayo ng uwan?
Hmm.
ituloy mo ang laban, Bangon, kaibigan,
Ayan, shout out sa lahat ng mga Team Butiti dyan. Mega love shout out.
bangon, kaibigan. Langit ay naghihintay sa'yo, huwag ka lang umatras. May gantimpala sa bawat nilalang na nagsisikap.
Uh, Batikan guys, mega love shout out Batikan guys.
Ituloy ang laban,
Guys, pasupport sa Team Butiti guys. Pasupport naman guys.
ituloy ang laban.
Kung sino man makapanood dito, pasupport sa kay Boss Edison Butiti.
Ang buhay kong minsan ay walang direksyon. Tila kay lupit-lupit nito panahon, huwag kang mawawala ng pag-asa.
Guys, punta tayo doon sa ano ko, sa paano pagluluto ng Japanese cake.
Kailanman ay di nag-iisa.
Tara guys. Alright guys. Good morning guys. Ah, mag ah, magandang hapon guys.
Huwag kang sumuko, huwag kang manlulumo.
Ito tayo guys. Panibago na na naman natin ang ano ko. Luluto tayo ng Japanese cake.
Ituloy mo ang laban, bangon kaibigan.
Guys, oh.
Ituloy mo ang laban, bangon kaibigan.
Luto tayo ng Japanese cake.
Langit ay naghihintay sa'yo, huwag ka lang umatras.
Tayo natin tugtog, baka makapiright. Dalawa nga po yan.
May gantimpala sa bawat nilalang na nagsisikap.
Japanese.
Ituloy ang laban, ituloy ang laban. Langit ay naghihintay sa'yo, huwag ka lang umatras.
Wala na ito sa tugtog guys, kasi hindi natin ng posporo.
May gantimpala sa bawat nilalang na nagsisikap. Ituloy ang laban, ituloy ang laban. Langit ay naghihintay sa'yo, huwag ka lang umatras. May gantimpala sa bawat nilalang na nagsisikap. Ituloy ang laban, ituloy ang laban.
Uh, shout out mga idol. Shout out mga idol. Magandang hapon. Ito, magluluto tayo ng Japanese cake. Ayan na nga mga idol oh. Oh. May blue lemonade na ako. Kabago-bago akong palamig. Mga idol oh.
Ayos. Di ba, yun naman pinangako ko sa'yo. Pag hindi mabenta ng sa'yo, at naibenta,
Balik natin sa ano.
Sampung piso lang yan.
Hot cake.
sabi na, bibihira ka talaga.
Yan yung tinatawag na kung kailan wala na eh, no?
Kaya, kaya.
Sukat ko pa yung clutch, pinaglalaro ko. Maayos nga sana.
Ang mahalaga lang, hindi naman okay, okay na yun. Huwag lang sobrang pasyon, no?
Hindi, kanina kasi di ba pagka cold start?
Shoutout niyo ako, kuya.
Mga idol, shout out daw mga idol, oh.
Ay, hinayaan ko na.
Sino sa shout out natin, kuya?
Okay na, sinubukan ko yung kabit eh.
Roy.
Ay, yung kabit, ano? Kabit, akala ko kabit. <laughs>
Ano ba sa upuan ng Milyo sa upuan ng B T?
Hindi.
Meron ako rito, pang
Thank you.
Hindi kuya.
Hindi ko
pang Yan.
ayaw din ni Missus na ano, palitan.
Diba? Stock, stock lang.
Kung ano nagagandahan siya sa upuan nun eh.
Gayo! Ay, may schedule na ako, man.
Baho ng amoy.
Man,
Alam ko na kung ano yung nagpapabaho.
Tara, luto na tayo.
Kanina lang pumunta.
Yung ano, box na ginamit ko, winax ko to eh.
Ano ginamit ng blok?
Parang kahit lang.
Yung, yung pag ginanon mo siya, yung bubula, tapos bubuhos na gano'n, yung
Hindi.
meron ngayon eh, yung bubu, bumubula siya, tapos biglang babagsak na tubig.
Ewan ko kung tunay yun. Hindi ko pa na-tested kasi.
Okay lang pa, maganda.
Ano, ganun po ng diskarte ko, ganito.
Ah, oo. Patay niya rin lagi. B one B two yan. Ganyan yata opisina.
Pwede yung setup mo.
Ang pagkakamali ko nga, palibasa, di ko naman alam yung trabaho ko. Sana pala kinuha ko yung mon, alam mo yung Monarch na kulay dilaw, parang cafe racer.
Gusto ko lang ng konti sa
Tahimik ka muna dyan. Tapusin mo muna yan.
Magtitrip ako pa to.
Ayusin mo yung magic bike.
Naiirita nga ako dito, putik eh.
Ayun, may likod na.
Ha? Yung.
Kahapon, kahapon pa ba nakakabit yan?
Yung.
Ay.
Oo. Kaso walang ilaw.
Ah, oo, kaya tataka ako eh. Kahapon wala pa eh. Meron
Tingnan mo guys, oh, inabutan kami ng ulan dito guys, oh. Ah, yan na guys, oh, nagtitinda kami, oh. Ah, yan. Ayan guys, lakas ng ulan, wala nang tao rito, oh. Ayan guys. Kawawa kami nito pag ganitong ulan guys, oh. Lakas.
Ang buhay kong minsan ay walang direksyon, at tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, kailanman ay di nag-iisa.
Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon kaibigan. Ituloy mo ang laban, bangon kaibigan.
Kahit ang landas ay magulo, masikip, sa pagsisikap mo ay kakamtin ang nais. Kung mahirap daw ay may ginhawa, kailangan lamang ay sipag at tiyaga.
Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon kaibigan.